Oh, doon doon tayo, doon tayo.
Parang tip lang daw, sabi ni Big Bo.
Eh, sir, ika lang. Yan, dito.
Ah, parang tip lang daw, sabi ni Big Bo.
Ready, okay, ready, one. Sakto yan, ay. Okay, good morning. I-deliver tayo ng access ng sinetap na motor. Ito na kukuha tayo ng big bike. At yung paddock stand, ngayon, the order ni Sir Ken. Ayan yung uh, i-deliver natin na Honda A D B. Uh, okay. Tara. Sabay na rin natin i-deliver yung uh, motor ng ating uh, kuya, kaibigan, uh, Andre. Dahil uh, kanyang pinaset up dito sa kay Ninoy. So dadalhin na rin natin para isahan na lang. So dito na tayo mga idol. Tara, bure mo na pa. Play pa ako. Naka-play ah. Hanap daw, naghahanap daw ng sabi ng ano. Ah, saan na? Ah, okay, wala pa. Hintay na lang muna namin, ah. Ah, sige, sige. Dito, dito na kami. Eh.
Ano, nabayaran na ba?
Dito kami. Ah. Ayan, Sir Ken. Ayan, ayan. Ay, ito na, ito na pala yung kapatid mo eh. Oh, dito ka, sir. Against the light. <laughs> Okay na, pre. Tawag ako Ayusin lang natin dito.
Papaprint muna ako. Papaprint muna ako ng
Bakit ano nga ba, nandiyan pa yung African Twin?
Ah, African Twin. Ayun, maganda rin yun.
twenty twenty-four, abot ko yan.
Ah, inano mo na?
Mas mataas pa nga yun. Mas mataas pa yung luma eh.
Ah, yun eh.
Pinaliit na yung gulong niya eh.
O di mas maganda. O next mo na yun. Ken Aselo, ito na ang iyong big bike. Makakasama ka na namin. Wow, pogi-pogi ka rito, Brad. Ah. Kamukha kay ni Sir Eric. Yan, ah, kambal, kambal kayo niyan. Ganyan din kay Sir Eric. Mas ano lang yung sa'yo, mas latest lang. The all-new C B six fifty R Neo Sports Cafe. Liquid cooled four-stroke sixteen valve. Displacement six forty-nine c c or six fifty. Bore and stroke sixty-seven point by forty-six millimeter. Ang fuel capacity nito is fifteen point four liters. Fuel consumption is twenty point nine kilometer per liter. Clutch type, wet multiple clutch. Then yung transmission type niya is six-speed manual clutch. Final drive chain.
Tapos yung gulong nito sa harap is one twenty by seventy. Then yung sa likod, one eighty by fifty-five. By seventeen sila parehas mga idol. Yung headlight niya at saka tail, L E D na or L E D.
Clutch.
Kahit hindi niya napapipe yan, the best na yan. <clears throat> Ingay niyan.
Yung, yung ano niya, side mirror.
Ay, hindi, ilalagay pa yan. Install pa yan. Maporma na yung gamit niyan kahit hindi na siya magpalit. Ang ano lang dyan, ang kailangan niya lang dagdagan dyan. Sir Ken, ha, sakto session ko sa ito. Yung dito, radiator cover. Tapos maglalagay siya ng uh, bakal dito para doon sa, ano tawag doon, Noy? Yung nilalagay natin. Yung parang uh, bakal siya dito. Isipin ko muna, nakalimutan ko. <laughs> Yan lang ang kailangan nilagay mo, Sir Ken. Tapos, yun, yung spool, kailangan mo para doon sa side stand. Pero kahit wala yun, pwede natin lagay muna dito para, ano lang, panandalian. Pero i ibili mo ng spool dito para pag sinenter stand mo, mas, ma mas mabilis. Yun lang. The rest. So ano yan, sir? Yung side mirror yan na.
Apa.
Okay, so yan. Lalagyan na yung side mirror mo, Sir Ken. Kita-kita mo na yung paligid mo. <laughs>
Turo ko na lang po sa may ano, signal.
Opo. <laughs> Ah, Sir Ken, ito yung uh, pagtatanggalin mo tong upuan. Dito rin, sir, no? Ay, ayan.
Opo, may uh, alirens lang tayong alisin dito, sir.
Tapos yung battery nandito rin sa loob, no? Okay, yan. Ah, panoorin mo na lang, Sir Ken, to para pag uh, inaayos mo na.
Pero dali mo na rin para.
Ah, sige.
Okay na po ha. Sige po.
Ano? Kompleto.
Yan, Sir Ken, ito yung battery mo. Hindi, may libreng konting tools to. <laughs> Ito. <laughs>
Oo.
Ayan, bubunutin mo lang yan. May ano lang yan, uh, parang naka-lock lang siya ng goma.
Ngayon lang din, sir.
Di ba sir, uh, three years na yan?
Apo.
Actually, big bike, ganyan talaga, no?
Apo, three years.
three years na yung ano. Tapos may, ano ba siya noon? May insurance siya?
Ah, wala po.
Wala siya, no? Comprehensive, kumbaga, no?
Apo, yung premium insurance wala.
Uh, pero pwedeng i-avail yun kung sakali, di ba?
Apo, ah, pag cash kasi sir, optional lang talaga siya.
Ah, kumbaga, tatanungin din ako.
Ah, pero pag installment nila kinuha, ipapackage namin talaga ng ano.
Ah, okay, okay.
Tutok na tutok naman na ganyan.
So yan, Sir Ken, ha, three years yan. Parang sasakyan na rin kasi yung big bike pag ano, three years talaga ang uh, registration na kasama. Sir, yung plaka niya pala niyan.
Ah, standard sir, nasa three to six months, pero sa experience namin ngayon sir, mas maagang dumarating yung plate namin.
Okay. So paano yung plaka, sir, pag nandyan na yan?
Pag nandiyan na yung mga documents ni Sir Ken, ah, pick up lang po siya dito sa branch.
Ano po? Okay. Dito na kukunin mismo na.
Ah, po, para secure yung mga documents.
Ah. O, halimbawa, sir, ang kumuha ay hindi siya. Paano yung kailangan na ano niya?
Paano po?
Halimbawa, ah, nandyan na yung plaka, ah, wala pa si Sir Ken. Sino ang pwedeng kumuha at saka kung ano yung kailangan?
Ano yun sir? Ah, kung ibang tao yung kukuha sir, kailangan may authorization ni Sir Ken.
Okay.
Tapos may dala siyang photocopy ng I D ni Sir Ken.
Okay, sir. O, Sir Ken, hindi na pwede magbago yung isip mo, babayaran na. <laughs> Eh, tsaka inayos na yung motor mo. <laughs> De, pero sulit yung kinuha mo. Sure na sure yun.
Wala na gagamit eh. Papalitan mo na kagad.
<laughs> Kaya nga. <laughs>
Wala na akong pambayad nun.
Ah, eto pala, ah, eto po pala yung may-ari. Ayan, oh. Ah, dito, ah, shout out, Sir Ken. Ah, kaya maganda ka na, ha? Ilalarga kita pag uwi mo. <laughs>
Oh, sarap ni ano yan.
Di, di, yun ang maganda, Sir Ken. Ah, magiging uh, antabay mo kami sa daan, yung person mo. Pero kung gusto mo munang umikot-ikot sa inyo, pwede naman. Pero pag malayo ka, kailangan may kaantabay ka pa muna. Nandito lang kami. <laughs>
Ah, sige, nagbibilang pa.
Ah, sige, bilangan muna.
Nagbibilang. Tawag ako mamaya pag okay na.
Una sir, pakita ko lang muna yung ano natin, headlight na working siya. Yan yung low natin sir. High.
Ayan, sir, dito, Sir Ken, yan, dito.
Ah, low, high. Tapos passing light sir. Ayan.
Yun. So, doon lahat yun.
Work. Ah, working siya.
Mm. Mm-mm.
Tapos sa uh, busina.
Okay.
Tapos sa uh, left signal light, front and back. Ayan, working siya.
Ah,
Tapos dito naman tayo sa right sir. Ayan, working.
kasama na rin na yung pagbi-vlog natin uh, para makita mo, uh, Sir Ken, yung uh, kung nag, uh, nagpi-play agad or uh, nag-aano siya.
Tapos uh, yung hazard switch natin sir. Ayan.
O, makikita mo kung may problema na agad. Pa, yeah.
Ayan.
So,
Okay po tayo lahat, pati sa likod. So yung brake light naman sir. Okay.
brake light. So, working, working lahat, sir.
Ayan, sa front, tayo sa likod sir. Ayan.
Yan, likod.
Okay siya.
Okay.
Ayan sir, tapos uh, dito naman tayo sa details ng panel. Ito yung R P M light natin sir. Tapos ito yung gear indicator, yung sa gas.
Mm-mm.
Tapos sa warning sign natin sa oil, tsaka temperature sir. Side stand indicator po, speed. Tapos yung mga details shortcut natin pag nakakonect yung phone natin.
So, sa magko-connect yung, uh, halimbawa gusto niyang galawin yan, siya ng...
Ah, so ito yung controller natin sa panel sir. Ito yung arrow up, down, left, tsaka right.
Okay.
Yan. So yung mga shortcut natin to, yung mga favorites na to, yan sa phone. Pag nakakonect na yan, doon natin ma-access.
So, kumbaga may, may Bluetooth siya.
Pero ngayon hindi natin ma... Oh, hindi natin siya madedemo ngayon.
Okay. Mm.
So pag punta tayo sa right sir, sa first bar, ayan, meron tayong details dito na trip A, ayan, average consumption. Pwedeng palitan niya ni Sir Ken. So sa, uh, sa ngayon nilalagay muna natin sa default sir.
Asa sa kanya kung anong gusto niya, no? Tama, tama.
Tapos second bar sir, meron tayo dito sa ano, pwede niyang palitan to kung fuel o range yung gusto niya. Pero hindi po, yung sa range ng ano, ng gasolinahan o yung laman ng tangki sir.
Color, kumbaga, color ang... Ah, okay. Okay.
So ngayon naka-default siya dun sa fuel. Ito kasi yung madalas na ginagamit natin dito sa Philippines.
Mm-hmm. Kumbaga yan yung standard niya.
Apo. Ayan, dito sa ano sir, pangatlong bar, ito yung pagre-reset natin ng trip A tsaka trip B. Ayan. Tapos dito sa pinakababa, ito yung gear indicator, ito yung settings, pinaka-settings natin. Right. Basta right button sir pag i-okay natin.
Pupush niya lang doon, no?
Apo.
Okay.
So ayan, yung una sa settings sir, meron tayong function. Ito si Honda e-Clutch. Yung meron kay Honda e-Clutch, meron siyang up tsaka down gear. Naka medium settings tayo. Ito yung ano sir, pag soft ng paggigear niya.
Mm.
Ito yung meron tayong soft, may medium, hard.
Mamimili siya dyan, no?
Uh, mamimili siya kung gaano katigas yung pagkakambyo.
Okay.
Ayan. Tapos dito sa shift point, ito yung magre-red line tayo. Nagwa-warning siya sa twelve thousand five hundred.
For, uh, para saan yun, sir?
Ah, R P M to sir.
Okay.
Ayan. Tapos dito sa trip A auto reset, naka-off siya, pero just in case na gusto ni Sir Ken na i-auto reset siya, kada point to point niya mag-auto reset, pwede naman niyang i-on dito.
Okay.
Pero sa ngayon, i-ano lang natin, i-off lang.
Ah.
H I S S sir, ito yung Honda Ignition Smart System.
So, yun, yun yung pinaka-meaning nun, Sir Ken.
So,
Ah.
uh, ng H I S S. So ngayon naka-turn on siya. Ibig sabihin sir, kahit na i-duplicate nila yung pinakasusi natin, since walang, wala yung microchip, hindi eh, nila mapapaandar yung motor.
Okay. Di, di andar.
Oo. Ayan. So mamaya niyan, apo, yan yung pinaka anti-theft, uh, security niya.
So, safety, ano niya yun, no? Ah, oo.
Ngayon pag ano naman sir, pag in-off natin, makikita natin magbi-blink yung H I S S dito sa ano side. So ibig sabihin is working yung H I S S natin.
Working siya.
So dito naman sa display, meron tayong display type. So meron tayong bar, circle, tsaka simple. Pero oo, pagka-on ng panel.
Kung ano yung gusto niya makita rito. Ah.
Pero sa ngayon sir, iset lang natin sa bar. Si Sir Ken ay magko-customize.
Ah, standard muna. Ah, tapos yung may background at saka brightness pa.
Apo. Oo, tapos meron tayong brightness dito. So ngayon yung nakaset natin is adaptive siya. So siya yung mismo yung nag-a-adapt ng brightness niya kung magbababa siya ng brightness or magtataas.
Madilim. Ah.
Ayan.
Okay.
So pero pwede din yan i-manual ni Sir Ken kung sakaling ayaw niya yan.
Kumbaga sir, ah, pag halimbawa nasa madilim siya, nag-a-adjust doon sa...
Yung brightness niya sir. Tapos pag nasa maliwanag naman siya sir, itataas niya yung brightness niya.
Ah, okay. Yun.
Ngayon dito sa background sir, naka-adaptive din siya. So sa morning yung display niya is white color. Tapos pag mamayang gabi sir, black color yung theme niya. Pinaka-theme ng panel niya.
Kala ko sa background pwedeng ilagay picture ng asawa ni Sir Ken. <laughs>
<laughs> Ayan, so magiging adaptive siya. Tapos dito sa favorite info, ito yung unang mga info na pagkabukas ng panel, naka-display siya dito sa gilid.
Sa mga sites niya.
Oh, yan, yung mga importante, yung total, consumption, tsaka trip A.
Ah,
Pero meron pa tayong mga settings dito na pwedeng palitan pa.
may gusto niya pang ah, ilagay.
Mm, ilagay ni Sir Ken yan.
Ah.
Dito niya.
So yung iba no, ma- mawawala, no? Depende doon sa gusto niyang ilagay.
Opo. Oo, yan. So, yun yung sa favorite ano.
Mm.
Tapos, yun dito naman tayo sa general. Ayan, set na natin yung date, date tsaka oras.
Ah, please, please, para... So yan, ah, halimbawa si Sir Ken as November pa uwi. Matik naman nag, ma- ano rin yung time niya, tsaka ano niya, no?
Opo.
Hindi naman mag-iiba.
Oo, sir. Maliban na lang kung aalisin nila yung pagka ano ng battery, magre-reset talaga siya.
Battery. Tama. Oo.
Ah, yung sa unit, yun, sa fuel consumption natin, naka kilometer per liter.
Mm. Ah.
Pero kung gusto ni Sir Ken ng liter per one hundred kilometer, pwede naman niyang palitan.
Pwede rin.
Ayan.
So doon muna tayo sa standard.
Opo, sa standard. Tsaka ito yung mas kilala na ano, ginagamit talaga ang settings.
Ah. Mm.
Yan. Tapos language, restore default, kung sakaling gusto niyong ibalik ni Sir Ken yung from original lahat ng settings.
Siyem- Mm-mm.
Tapos ito yung Bluetooth pairing.
Yun.
Ayan. Yan yung madalas na tinatanong nila ba't di nadidetect ng phone nila yung, ano, yung unit.
Ah, okay. Oo.
So punta dapat sila talaga sa settings.
Settings ng Bluetooth.
Oo, ayan. Punta siya sa Bluetooth pairing para ma-recognize ng phone niya.
Okay.
I-reset niya lang to. Ayan.
So, it's the same.
Ah.
Doon din ang pag-adjust, no?
Ah, pag reset okay, i-yes lang ni Sir Ken yan. Mag-re-refresh yung Bluetooth ng unit.
Sa phone niya.
Nasa phone niya. Yan. Nakikita niya na. Lilitaw. Tapos yung dito sa service, ayan ay uh, hindi natin to papakialaman kasi si madalas si mechanic mag-a-adjust nito.
Hmm. Yeah, yeah. Pinaka-importante yan, Sir Ken. Mm-mm. Ah, okay. Oo.
Siya yung mag, uh, ano ng sa service.
So, yung, ah, yung ah, nandiyan na rin tayo sa maintenance.
Pero,
Sir, paano ah, pag ah, ano niya na, ah, anong tawag doon?
first service, ayan.
Maintenance, mag-update ba to o do, de, de, depende doon sa manual?
Oo, sir. Meron, uh, mer meron siyang ano sir, mag Meron siyang message na lilitaw.
Okay.
Ayan, sa mga periodic maintenance, ayan.
So mag parang orange, mag ano siya, magbi-blink.
Ah, ah. Pero yung pinaka first maintenance nito is five hundred to one thousand kilometers.
Ah, ah, ah. Yun ang pinaka-maintenance yun, Sir Ken. Ah, minsan kasi napapasobra tayo.
Ah.
Diba, five hundred yung ano niya. Minsan kasi pag nasa rides tayo, okay lang yun. Ah, wag lang masyadong ah, sobra.
So sobra. Sobra.
Oh.
Ah, may ano naman yun sir ng one thousand one hundred to one two.
Mm.
Kaya yung ginawa nilang maintenance, ah, bracket five hundred to one thousand.
Ah, kumbaga stand.
So dun sa five hundred kung, ah, five hundred kung nakalimutan na, at least di ka naman siguro abot ng one thousand.
Oh. Mm. Tapos sa, sa maintenance, ano yung mga previous ni Sir Ken yan?
Ah, sa maintenance meron tayong, ah, free service, labor, yan.
Okay.
Tapos kasama yung oil, oil filter.
Kasama na, ah, oil, pati yung oil, motor oil.
Ah, tsaka yung filter. Yun yung sa first service, tapos third service, tsaka fifth service.
So hanggang doon yung free niya.
Oh, yung first, third, and fifth lang. Pero yung second ni Sir Ken tsaka fourth, libre lang yung labor.
Ah, what do you mean? Parang nilampasan, nilampasan nyo.
Oh, parang alternate siya, sir.
Oh, alternate, okay.
Oh, libre, hindi, libre, libre.
Ah, pero hanggang kung tutuusin, dalawa lang, tatlo.
Hanggang fifty M S. Tatlong free na may oil.
Okay, so diretso siya rito, sir.
Oh, yan sir. Tapos dun sa mga yun sir, sa mga free na yun, kung sakaling kailangan niya ng dagdagan yung mga coolant o yung mga brake cleaner sir, yun yung mga binabayaran.
Yun ang magiging additional na kung kailangan lang naman dagdagan.
Ah, binabayaran. Oo, pero yung sa oil, wala tayong problema doon, talagang free talaga yun.
Okay. Okay.
Ayan. Tapos yung maganda doon sir, sa mga service natin, Odo base tayo. Hindi siya whichever come first.
Mm, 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 mm.
So kahit naabutin ng ilang taon kay sir niyan, kay Sir Ken yan, basta yung Odo base doon kami nag-base.
Doon kayo magbe-base.
So,
Tapos sa uh, pag pag-maintenance, sa tawag pa sir o diretso na rin?
ah, sa ngayon sir, ah, by schedule kami. Dahil is, oo, kasi isa lang yung, mm, dahil isa lang yung mechanic namin ngayon.
So kailangan pa tumawag. May contact naman ata sa'yo, Sir Ken. Okay.
Pero pag madami na sila ulit, pwede lang, ah, kahit walk-in lang.
Anytime na, okay, okay.
So, yun. Tapos sa ngayon pala, Sir Ken, ayan yung pinakabago natin na ano, e-clutch.
Yung, okay.
So, pag naka-engage yung e-clutch natin, nakailaw yan, sir. Kahit na hindi na po kayo gumamit ng clutch. Kahit sa unang-una.
Ah, parang automatic na siya.
Ah, automatic.
Ah, parang ano sir, no? Ah, Honda Rebel eleven hundred.
Ano sir, ah, parang Honda Wave siya. Nag-gear ka pa rin.
Pero,
Pero, pero, ano, hindi ka na gumagamit ng clutch.
di mo na kailangan, okay.
Ah, si Honda Rebel kasi sir, para siya talagang scooter na hindi ka na din pumipindot ng brake.
Ah, wala na lahat.
Oo, parang diretso lang.
Ah, may manual tsaka matic, no?
Mm.
Okay.
Pero yan. Tapos, ah, yan. I-start na natin.
Sige, sige. Ayan. Sir Ken, unang tunog ng motor mo.
Painitin muna natin ng konti, Sir Ken.
So yan sir, preheat natin every morning sir, five minutes to ten minutes sir.
Ah. Ayun, sir, ha. Pa, ah, yung ano, yung uh, paggagas, kahit hindi na mo, wag, wag, wag nang ano yon, hindi na kailangan yon. Pabayaan mo muna siyang mag-init. Sir, yung ano niya, yung free niya na gas.
Ah, two point five liter.
So, di, may two point five na yan. Ah, ano yung gas na gagamitin ni Sir Ken?
Ah, premium sir, ninety-five pataas na.
Octane. Sir, yeah, premium para mas maganda, yung ninety-five octane. Tapos sir, susi ni Sir Ken, dalawa na yan, no? Ito, ito, ito. Sir Ken, ito yung uh, reserva mo. Ah,
Ay, yung susi sir, tapos yung key code natin sir.
yung code. Ah, yan, sir, may key. Kung mawala mo parehas yan, ewan ko na lang kung mawawala parehas yan. Ito yung anin mo, magiging key code mo na dadalhin mo dito sa Honda.
Yan na yan.
Then yung... Sir, ah, ako sa big bike din ako.
Ah.
Ah, tatanong ko na rin to, ha, kasi para sa mga viewers din natin.
Ah.
Sir, ah, ano ba mauna pag na pag naka-on ang motor natin, ah, ano mauna, kill switch o yung susi?
Susi sir.
So mauna yung susi talaga bago yung kill switch.
Ah, susi sir. Ah, sir.
Okay.
Tapos yung pagpapatay natin sir, yan si kill switch para hindi mabigla yung E C U natin.
Oo. Paano, paano sir, pagpapatay?
Ah, pagpapatay natin sir, kill switch tayo. Tapos doon pa lang natin siya i-off.
Ah, okay.
Ah, kasi yung nangyayari sir, pag nakasindi yan yung engine natin tapos pinatay natin sa susi, nabibigla yung E C U natin sir.
Yun, oh, may nalaman tayo kay sir.
Yo, yung mga sensor natin.
Oh. Tapos pagsisindihan,
Pag sisindihan yan sir, yan, una tayong susi at saka itong sa kill switch natin.
so yun ang pinakamaganda talagang gagawin.
Yan, oo. Tapos hihintayin natin mamamatay yung check engine na ilaw dito before natin siya ay start yung
Hmm. Ako pa. Yun, oh, isa, isa rin sa pagkakamali ko yun minsan na nauuna ko to or napapatay ko agad bago ko ano yun yun.
Ah.
Yun.
Oo sir, yun, yun yung ano natin sir.
Mm. Yun.
Para hindi nabibigla yung E C U natin.
Thank you sa idea, sir.
Ah. Ay sir, okay na.
Okay na. Eh, lalabas na natin, Sir Ken.
Apa. Lalabas na natin.
Sir, patulong na lang kami, ha?
Hmm, sige sir.
Oh, doon, doon tayo, doon tayo. Eh, sir, ikaw na. Yan, dito. Ito.
Okay, ready, one? So, ayan, Sir Ken, ihatid na namin sa bahay mo. Dito na kami sa bahay ni Sir Ken. Bababa na namin yung kayang... Oh.
So yan, napasok na natin sa loob ng bahay ni Sir Ken. Medyo maliit yung pintuan na pagpasok natin dito sa motor ni Sir Ken. Pero ang ginawa natin, diniskartehan natin. Medyo inano muna natin yung kanyang side mirror. Tinanggal muna natin sa pagkakahigpit. Then kaya tinanggal ko yung volume nito mga idol kasi may sound si sina madam dito sa loob at baka makopyright tayo. Sayang naman yung ating ginagawa. So itong uh, side stand, yung universal side stand na two in one natin mga idol. In order na, in order na nito ni Sir Ken, galing din sa akin. So para naka-center stand to, kasi may iwan to ng mga isang buwan, uh, darating pa si Sir Ken ng isang buwan. So para mas uh, stable, mas uh, safe yung kanyang motor, uh, siya na mismo ang nagtanong sa akin kung meron tayong side stand. Sakto, meron naman tayong uh, stock. Kaya yun, uh, tayo na rin na nag-install. Ay, inayos lang natin, nilagay lang natin yung isang may rubber kasi uh, dapat to para mas mabilis doon sa kung may spool si Sir Ken. Kaya lang dahil nga bago yung motor niya, wala pang ganon. So ang nilagay muna natin sa kanyang uh, paddock ay yung may rubber muna na pwede niyang itaas doon sa kanyang uh, motor. Kaya bago natin iwanan to mga idol, sinigurado ko muna yung kanyang pagkaka-paddock stand ay safe at saka tinulungan ko na rin si Nino at saka in-explain ko na rin kay Sir Ken, tinawagan namin via video call. Ayan, kausap ko siya niyan. Kako mas okay na naka-side stand pa rin kahit paano para kung sakali bumaksak may suporta pa rin siya. And ito, inaas, eh, tinuturo ko kay Sir Ken yung paglalagay kasi first time niya rin sa big bike, kaya medyo kailangan din natin kahit paano yung uh, pag-a-assist. Sabi ko sa kanya, pag may mga problema, pag kahit wala siya or nandito siya, message lang siya sa akin or di, sa mga tropa na kasama namin sa shoutout, A K P Family. Ang ganda ng pwesto ni Sir Ken dito sa loob ng bahay niya. Parang nagka-showroom yung kanyang big bike. Tapos uh, sinabayan pa ng white background. Eh, siyempre, black itong kanyang uh, Honda C B. Diba? Bagay na bagay. So, konti na lang, salamin. Parang showroom na talaga. So, may pakain pa si Sir Ken, oh, tsaka si Madam, oh.
Oo, yan.
Akawig niyo may kapatid pala niya.
Na!
Oo nga.
Hindi niya
Ah, asan pati?
Sama mo sila ba?
Para nasa Baguio rin.
Oo.
Ayan, busog na kami. Sarap ng luto ni Madam.
<laughs>
<laughs>
Sarsyado.
Ubos, oh. Sarsyado. Tsaka, uh, anong tawag dito, Nay?
An adobong manok.
Adobo, sarap. Napalaban ako. With soft drinks pa.
May lakas Meralco sa'yo.
<laughs> Hello, may pupunta na tayo. Saan tayo pupunta, sir?
Sa Tinoc, tsaka Tinoc, tsaka Kiangan, Ifugao.
Ayun. <laughs> Eh, Sir Ken, ha?
See you there.
Tahan natin, ha?
<laughs>
Sir, ingat, ha? Isip lagi. <laughs>